Pipila ka mga pamilya, may gamit o mga butang aron sa pagpasabat at sa Pasko inay magpabuto. Samtang Cebu Archbishop Jose Palma, gipangunayan ang misa sa Cebu Metropolitan Cathedral, mga manimbahay ni Ani ang report. Nagkadaiyang street parties ang gimuntar sa bispiras pa lang alang sa pagsugat sa adlaw sa Pasko. Tiyang hapit na magtungang gabi, mas daghan pa ang nanggawas sa mga panimay aron makikisadya sa kadalanan. Sa barangay Tehero, gimuntar ang disco sa may Villa Gonzalo 1 nga daw fiesta gyud ang eksena. Kini makabataan pagsaba-saba ang gikalingawan gamit ang ginagmay nga mga pabuto o mga torotot. Sa uban nga mga lugar, sama ni kapilya sa Tejero gihapon, laing street party ang gimuntar. Ug sa paghagtok sa tungang gabi, mas nabibo ang palibot ug naokupar na ang halos katunga sa kalsada. Lain-laing pamaagi aron magsanya ning espesyal nga adlaw. Apan sa pikas bahin, ang uban mi siguro nga masugdan sa pagsimba ang ilang kasaulugan sa Pasko. Sa Christmas Vigil Mass kagabi'i sa Cebu Metropolitan Cathedral, nagsugwak ang mga manimbahay. Gipangunayan ni Cebu Archbishop Jose Palma ang paghandum sa pagkatao sa Batang Jesus nga gipakasusama nga kahayag ug lamdag sa katilingban. Nindot nga kamaturan nga kung usa nga magdanag sa atong kinabuhi, walain sa Jesus. At ulsab sa wali, gilakbitan sa obispo ang plano pagbuak sa Archdiocese of Cebu, paghimu og dugang duha ka dioceses. Sama kuno sa Birheng Maria ang ayang isalig sa kahitasan ang mong plano nga kasamtangan ng gitrabaho karon sa Archdiocese. Gani sa interview gibutyag niya, karong Enero isumiter na sa Roma ang mga dokumento kabahin ni Ini. Let's put our trust in the Lord. Okay. Birthing man, I just connect with the birthing of the local churches. Unta, uh, putting our faith in the Lord, then let's hope that things would turn out as God really planned. Human sa Santos nga misa gihimo ang veneration o pagyukbo sa imahen sa batang Hesus kansang pagkatao ang gisaulog ni ining Kapaskuhan. Samtang kumpara sa miagi mga adlaw, kundiin may mga na-stranded tungod sa bagyo, kagabi menos na lang ang mga tao sa mga pantalan sa subo ug halos na na ang kadaghanan sa mga pasahero pero ang uban niya shipping companies nag-abiso ng daan nga puno-puno gihapon ang ilang biyahe hangtod karong si Manaha. Sama sa biyahe gikan sa Cebu, padung sa Ozamis o Iligan City na fully booked hangtod karong biyernes. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.